Yan at iba pero ang inaprubahan para government. Naaalala niyo pa ba ang kwento ng inyong magulang kung paano nila naisip ang iyong pangalan? Talaga namang nakamamangha ang mga kwento sa likod ng isang pangalan. Ganito rin nakamamangha ang kwento sa likod ng Imus, Cavite. Tara na't alamin natin yan dito sa Kwentong Kanto.
Ilang kwento ang maririnig sa pinagmulan ng pangalang Imus. Isa na dito ang Latin word na infimus, na ang ibig sabihin ay lowland, dahil ang Imus ay nasa mababang lugar kumpara sa mga katabing bayan. Ang isa pang teorya ay nang minsang manirahan ang mga Spanish soldier sa bahay ng Augustinian Recollects. Nang iwan ng mga sundalo ang lugar, nakita ng mga katutubo ang mga baryang sentimos at sinigaw nila ang "Sentimos! Sentimos!" Mula noon, nakilala ang lugar na Imus. May batang nanay ang humihimig para patulugin ang kanyang anak gamit ang malungkot at maikling awitin na kariringgan ng salitang limos. Napadaan ang mga Spanish soldier at tinanong ang pangalan ng lugar. Limus ang sagot ng ina sa pag-aakalang tinatanong ng mga sundalo kung ano ang kanyang kinakanta. Umalis ang mga Espanyol habang binubulong ang huling kataga ng Limus na Imus. Di man matukoy ang pinagmulan ng Imus, pero ang pangalan naman nito ang nagbigay kulay sa kasaysayan ng Cavite.
Ang Imus dati ay parte lamang ng Calle El Viejo o mas kilala ngayon bilang Kawit. Dito itinayo ng mga Jesuits ang Parish Church sa pamumuno ng Manila Archdiocese na si Miguel Garcia Serrano noong 1618 hanggang 1629.
Sa loob ng maraming taon, ilang kilometro din ang tiniis lakarin ng mga taga-Imus para lang makarating sa bayan at makapagsimba. Maraming nagreklamong Imusenyos, kaya't itinayo ang sarili nilang parish church na makikita sa bayang luma. Ngunit ang simbahan ay nasira ng bagyo, kaya't inilipat ito sa Barrio Toklong. At sa huli ay sa Sitio de Balangon na ngayon ay City Plaza ng Imus. Mula nang maitayo ang parish, ang mga tao sa Imus ay lumaya sa pamamalakad ng mga Jesuit ng Cavite El Viejo. Pero hindi na kontento dito ang mga Augustinian Recollects. Noong 1774, si Recollect Father Pedro San Buenaventura ay nagpetisyon na ihiwalay ang Imus sa pamamahala ng Cavite El Viejo. Ipinagkaloob sa Imus ang Independent Municipality noong October 3, 1795. June 11, 1977, pinirmahan ni President Marcos ang Presidential Decree No. 1163. Ito ay nagsasaad na ang Imus City ang bagong provincial capital ng Cavite.
Naging pangatlong distrito ng Cavite ang Imus noong October 22, 2009 sa ilalim ng Republic Act 9727. Gaano man kakulay ang kwento sa likod ng isang pangalan, isa sa paraan ng pagrespeto dito ay ang pag-alaala sa makulay na history nito. Ako po si Kuya F at ito ang Kwentong Kanto.